Noong unang panahon, may isang prinsesang kilala sa buong kaharian bilang prinsesang laging tumatawa. Saan man siya pumunta, palaging nakikita ang kanyang nakangiting mukha at ang kanyang mga katatawanan na nagpapalakas ng loob ng mga tao. Ang kanyang mga ngiti at tawa ay nagbibigay ng kaligayahan sa bawat isa. Ngunit sa likod ng kanyang mapaglingkod na mga pagpapatawa, mayroon siyang malalim na kalungkutan sa kanyang puso. Hindi niya maipaliwanag kung bakit hindi siya lubos na maligaya kahit na siya ay nasa isang magandang kaharian, may mga magulang na nagmamahal sa kanya, at nasa kapangyarihan niyang magawa ang anumang gusto niya ay hindi nawawala ang lungkot sa kanyang kalooban. Isang araw, habang naglalakad siya sa hardin ng kaharian, natagpuan niya ang isang munting ibon na nasaktan ang pakpak. Napakalungkot ng ibon at hindi ito makalipad. Dahil sa kanyang likas na pag-aalaga at pagmamahal sa mga hayop, tinulungan niya ang ibon na makabawi mula sa sakit at binigyan ito ng payapang tahanan sa palasyo. Habang araw-araw niyang inaalagaan ang ibon, napansin ng prinsesa na ang kanyang kalungkutan ay unti-unting nawawala. Nakita niya kung paano bumabalik ang sigla ng ibon habang pinapalakas nito ang pakpak at unti-unting natututo na ulit na lumipad. Sa bawat paglipad ng ibon, ay nag-iba rin ang ngiti ng prinsesa. Nagkaroon ng isang malalim na ugnayan sa pagitan ng prinsesa at ng ibon. Sinasabi ng ibon sa prinsesa ang mga kwento ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa mundo, at sa pamamagitan nito, natutunan niya na ang tunay na kaligayahan ay hindi lamang mula sa sarili kundi mula rin sa pagmamahal at pag-aalaga sa iba. Hindi na nagtagal, ang mga ibon ay dumami sa palasyo dahil sa masayang tahanan at maalagang prinsesa. Ang mga ibon ay nagbibigay ng tunay na ligaya at pampalakas ng loob sa buong kaharian. Sa bawat paglipad ng ibon at pagbubukas ng pakpak, maraming mga ngiti at halakhak ang nakikita sa mga mukha ng mga tao. At mula noon, ang kalungkutan sa loob ng prinsesa ay tuluyang naglaho, at ang prinsesang laging tumatawa ay naging halimbawa ng tunay na prinsesa na nagdadala ng kaligayahan, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi sa lahat ng mga taong nakakasalamuha niya. Ang kaharian ay puno ng tawa, ngiti, at wagas na pagmamahal, at ang prinsesa ay nanatiling maligaya, hindi lamang dahil sa kanyang mga katatawanan, kundi dahil sa kanyang puso na puno ng pagmamahal para sa iba.
Ito ang kwento ng Prinsesang Laging Tumatawa.